Ang nakakasira lang talaga yung mga kaalyado ni Presidente Marcos Jr. na sumisira dito sa UniTeam.
Ang liderato ng House of Representatives at ilang miyembro nito ang dahilan ng tila nabubuwag na tambalan nina Pangulong Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Ito ang sapantahan ni former Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo patungkol sa tila pagkakawatak ng UniTeam.
Nakita naman natin na talagang nabubuwag ang UniTeam. Hindi dahil kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o dahil kay Vice Presidente Inday Sara. Nabubuwag dahil sa kagagawan ng liderato ng Kamara de Representante at ng mga ilang miyembro dyan.
Ani Panelo, may mga ginagawa raw kasi ang mga ito na labag sa konsepto ng pagkakaisa. Dagdag nito, sa halip na suportahan ng Bise Presidente, ay tila kabaligtaran ang ginagawa nito.
Ang mga ginagawa nila ay lumalabag sa konsepto ng pagkakaisa. Sa halip na suportahan si VP Sara ay sinisira nila at talagang tinatangka nilang gibain ang reputasyon at prestiho ng Vice Presidente Inday Sara.
Sa kabila nito, nakikita naman ng dating palace official na hindi natitinag ang pangalawang pangulo sa mga paninira laban dito. Dagdag ni Panelo, patuloy pa rin naman ang Pangulo at pangalawang Pangulo na ginagampanan ang kanilang sinumpaan.
Subalit si VP Inday Sara naman ay hindi natitinag. Tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho bilang Vice Presidente. Kung ano yung kanyang sinumpaan ay ganun pa rin. Ito naman si Presidente Marcos Jr. ay ganun din ang kanyang ginagawa. Tinutupad niya pa rin ang para sa kanya ay nararapat sa bansa.
Samantala, ayon naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, tila tapos na ang honeymoon period ni Pangulong BBM at VP Sara. Sa kabila nito ay mataas pa rin naman anya ang approval at trust rating ng dalawa.
Sometimes kasi after an election, ang tawag mo doon, may honeymoon period yung nahalal na opisyales like presidente sa mga naghalal sa bumoto sa kanya, di ba? Yun yung honeymoon period actually. Yan ang tamang meaning ng honeymoon period. Pero siguro kanina ang tanong, tapos na ba yung honeymoon period? Ang honeymoon period, dahil na bumaba yata yung mga approval rating, pero matataas pa rin naman ang approval rating at trust rating ng dalawang pinakamataas na opisyalis ng ating bansa. Kaya baka hindi pa rin tapos yung honeymoon nila period sa mga botante. Kaya pero ang tanong ko, yung honeymoon dun sa dalawang matataas na opisyales, mukhang tapos na. <laughs>
Murag sa Bisaya pa, sir, buskag na buskag.
<laughs> Murag <laughs> na buskag na.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Cristel Austria, SMNI News.